Hello, hello, welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon, nandito ulit tayo sa N A I C View. At syempre, may nag-request sa atin na madami ito. seventy-nine, sixteen, twenty, ninety-three, ninety-five, one hundred. So, hahanapin natin lahat yon. Di pala nakaano kasi binabasa natin yung kodiko natin. Okay, so ngayon, ah, uh, Block sixteen muna yung unahin natin. And then after nun ay uh, twenty. So, uh, aywan ko kung uh, doble ha. Okay, yun na. Basta nandito na tayo sa uh, Block sixteen. Pinuntahan na natin kaagad. Di na natin hinanap kasi sa mga present video natin, talagang nandito na tayo kaya medyo alam na natin. At yun nga, meron ng uh, nakalagay na block at may mga residente na rin siyempre na-relocate dito sa mga pabahay na to. Okay, so hanap natin lot five. So twenty-two ito. twenty nandoon, malamang nandoon sa bandang unahan. Uh, huh. O five three pala to, no? Shout out kay Sir Helredish. Galing ng pangalan ho ninyo, ang hirap bigkasin. Helredishi Junior So, Block fifteen. Ay, may doggy. Ayun, nandito na. Ah, six na. Teka. five, six, three. So, yung likod nito, yun yung possible na five. Magandang umaga po. three, ay sa kabila. Magandang umaga ho. <laughs> So, yun. At uh, sa likod, doon sa, sa kabila, kasi nandito yung six tsaka three. So, nandoon sa, sa kabila, dito na pala, papunta na tayo. Sama lang kayo ha. Sama kayo sa pag-ikot natin ngayong umaga. Ang init. Ah, Diyos me. Yan na. Nandito na. Ayun. Sir, ito na yung Block sixteen, Lot three at five. Ah, magkatabi kayo. Oh, swerte naman nito. No? Yun, shout out ulit kay Hellredish. Hellredishi Junior? Ang hirap ng <laughs> pangalan bigkasin. Okay, so lipat natin para mas makita ninyo, mas maayos. So, ayan oh. Block sixteen, Lot three. At syempre, silipin natin, nakalock na yan. Hinihintay na lang kayo. Ay, wow! Ayos na kung nakikita na ninyo. Ayos na oh. Lagyan na ng ilaw, di na natin papasukin. Siyempre, nakatiles yan. Yung mga bahay kasi ngayon. Ito, tingnan natin. Kailangan natin. Oh, wag na, lock na. So, oh, ito, sa kabila, bukas. Masisilip natin itong lot five. So, magkatabi lang ho kayo, kabilaan, no?
At ito yung lugar ninyo. So halos pangalawa kayo sa corner lot. Sa kabilang side ah, kasi doon po yung main road sa may kabila na yun. Sa dulo na yan dyan. Ito yung main road papasok. Pero malapit lang naman to. Malapit lang kayo sa entrada. At syempre nakahanda na yung kuryente ninyo, no? Yung para sa Meralco na lang, hindi natin alam kung kailan makakita. Alam nyo, ang ganda dito sa may lugar na to kasi kikita nyo yung parang may ring sa ibabaw sa ano ng kuryente. So nilagay nila yan para doon ikakabit yung kuryente na galing sa Meralco para mas matibay yung nga naman kaysa dyan lang, oh. Sa iba, walang ganyan eh. So maganda talaga dito sa N A I C, dito sa lugar na to kasi talagang inayos nila. At yung bahay nga ito, since na ito bukas yung bahay na to, pasukin natin para makita ninyo yung loob. Ayan, oh. So naka-tiles na, pinturado na, the same time ito nakakisame na. Ah, mukhang bu- kaya bukas pa to dahil kikita nyo yung pintura ng kisame, kailangan pa pinturahan. Although halos kumpleto na lahat, may mga wire na. So ito dito yung breaker na lang, ayan, may kuryente na na galing supply papasok sa loob at ayun sa mga switch. So halos okay na at syempre yung lababo, yung mini lababo, kayo nang bahala niya mag-adjust kung pwede niyong ilagay dun sa likod. At ito na yung C R, so kumpleto na, may faucet na, may inidoro, and then shower. So ganda na shower, yayamanin. Yayamanin ang dating. At uh, ang linis ng mga uh, gumagawa dito. So ito yung likod. So ayan, oh, ito yung extension. So mas mataas kayo compare dito sa kabilang bahay nyo. Ah, kabilaan kasi itong bahay na to. So isang block pero baliktaran ganda umaga. Baliktaran yung ano ng bahay. So dito sa may malapit sa may entrance, naka-elevate yung mga bahay. So ibig sabihin yung kabilang bahay katulad nito, mababa. At dito sa may inyo mataas. Kaya makikita nyo parang yung kalahati na ng bahay, no? Yung lugar lang ho ninyo. Ayun lang. Mas mainam sa inyo dito kasi nasa taas kayo compare yung nandyan sa kabila na yan, no? Mababa. Kita nyo yan yung pader nyo na to. So kalahati na ng bahay niyan, yung kapitbahay nyo sa likod, sa kabila ng bahay ninyo. So ito yung lugar. Hmm? Nasa mas mataas ho kayo na lugar. Ito yung possible na maging bahay ho ninyo. Isa lang yung size at uh, yari pagkakagawa. Mainam nga dito sa lugar ninyo, dito sa N A I C View, itong possible na maging bahay nyo, nakisa, nakakisame na ho kaagad. Sa iba, wala hong kisame. So, kanya-kanya pang gawa, pagawa pa ho yun. So, yun lang. Pero, kayo na hong bahalang, uh, siyempre, magpa-develop pa kung ano pa yung gusto nyo gawin. O yung lababo ninyo. So, kung nalilitan kayo, pwede naman ninyo dun ipagawa sa labas na yan. Ito na yung maging lababo ninyo, lahat na. So, labas na tayo at uh, gagawin pa ito. Huwag na natin sarado ng Husto. So ito yung magiging lugar ninyo. Okay? So yun nga, pangalawa kayo sa corner lot. So magaling kasi magkapit bahay lang kayo, magkatabi talaga yung bahay ninyo, yung block uh, lot three at five. Okay? So ayan oh. Block sixteen, lot three. N A I C View po tayo at ito naman yung Block sixteen, lot five. So magkapit bahay kayo, magkatabi talaga. Okay? So pupunta naman tayo dun sa Block twenty. Siguro ang galing tayo dito sa Block twenty. Ewan ko lang. Nagdodoble-doble yung <laughs> file ko. <laughs> Na nagdadala-dalawa. Ganda umaga po. Ay, shout out kay sir. Sir, kasama ko sa video ko. <laughs> Ay, kay sir. Shout out kay sir. Ay, thank you, sir. Salamat po. <laughs> Sige, sir. So, ayan, ah, hanap natin yung Block twenty. So, ang init na ngayon, pasikat na yung araw. Just be, tulo na kagad yung pawis natin. Ayun, nineteen na. Ay, sa kabila, nanggaling na nga ata tayo dito. Pero sige, go pa rin tayo. At yun, problema na dito pa lang ay wala pang tubig sila. So, ayan oh, kikita nyo. Dahil pang container, drum dito sa labas kasi ah, sinusuplayan pa lang ho sila. Ayun pa ho yung isang problema natin. At the same time, yun nga lang, naging mas mabilis sa kanila dito yung pagkakabit sa ng kuryente ng Meralco compare doon sa iba, doon sa sa may Hyacinth, magandang umaga. <laughs> Sa may Hyacinth, ah, wala pa silang kuryente parang ilang months na. Pero dito, medyo mabilis yung ah, pagkabit nila ng kuryente. So, nandito na. Ay, nineteen pa lang to. Ah, so nineteen. Wala pa itong <laughs> so nineteen yan. Oy, doggy ah. Huwag kang ma-excite. <laughs> nineteen itong kabila na to. Ah, Block nineteen. So main road po ito. So saan tayo naroon? At ito yung likod ng mga bahay. Doon po yung ah, main entrance sa kabilang side na yun. So kung nineteen po itong nasa kabila, itong may mga pintura na. So possible ito po yung Block twenty. So ayan, wala pa akong ginagawa dito sa sa Block twenty. As in, isang pintura pa, wala pang pintura ito. Ano pa lang to? Masilya. So, hindi pa nagagalaw. Kaya hindi natin ma-identify yung uh, nire-request ninyo na ano ba yung kodigo natin? Durog-durog na. Lot thirty-one, no? Shoutout kay Ma'am Francis, uh, Sir Francis Kudfas. Kakaiba na yung mga name sa ng ano ngayon sa YouTube. So yun po yung name ho ninyo, hindi ho natin makikita yung possible na maging bahay po ninyo kasi wala pa hong nangyayari except dito sa kabila na to. Uh, from fifteen, no, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, halos tuloy-tuloy yung trabaho dahil nga siguro talagang kailangan ng ma-relocate yung mga possible na mga beneficiary. So dito, so nineteen ito, inuulit ko, possible na twenty ito. Diba? Ayun o, papunta doon. Okay, so go na tayo. Punta naman tayo doon sa mga matataas na block. Okay, sa bandang dulo yun. Okay, balik na tayo. Go na pala tayo. Ta sama lang kayo. Sa dulo kasi yung mga ano na to, block ninety, ninety-five, ninety-three, one hundred. Just eh, sa dulo ito ng Naic View. <laughs> Balik na tayo. Go na tayo. Sama lang kayo ha.